Bago ka pa man nalikha, isinulat na ng Diyos ang iyong kapalaran na may awa, pinili ang iyong oras at lugar, at ibinahagi sa iyo mula sa kanyang espiritu. Sa pagsilang, ang tawag sa panalangin ay ibinubulong sa iyong tainga. Ikaw ay tinatanggap hindi lamang bilang isang buhay, kundi bilang isang sagradong pagtitiwala na binalot ng panalangin. Sa iyong pagkabata at kabataan, tinuturo ng Islam kung paano kumain, kung paano respetuhin at parangalan ang iyong mga magulang, paano makipag-usap, paano magpatawad, at paano lumakad ng may dangal sa gitna ng dagat ng mga pagnanasa at pag-aalinlangan. Sa iyong kabataan, pinoprotektahan mo ang iyong kalinisan habang nawawala ito ng iba. Mananatili kang matatag habang nanginginig ang mundo at pinahahalagahan mo ang iyong pagiging mahinhin kahit ito'y pinagtatawanan. At kung ikaw ay magkasala, hindi kailanman nagsasara ang pintuan ng pagsisisi, hindi ka pinagsasawaan ng Diyos. Naghihintay siya at nakikita sa iyong kahinaan ang dahilan para sa awa, hindi pagtanggi. Pagkatapos ay mamamatay ka. Ngunit hindi ito ang katapusan. Isa itong bagong simula, isang paglalakbay na nagsisimula mula sa libingan. Hinuhugasan ka ng isang nagmamahal sa iyo, binabalot ng isang nagdarasal para sa iyo, at binibitbit ng mga tao na maaaring hindi ka kilala, pero minamahal ka na gaya ng pagmamahal nila para sa kanilang sarili. Pagkatapos ay muling mabubuhay ka at mahuhusgahan, pero hindi sa harap ng malupit na hukom. Sa harap ng pinakamahabagin, mas maawain kaysa sa iyong ina. Alam niya ang iyong kahinaan at sinusukat ang iyong mga intensyon. Pagkatapos ay darating ang huling destinasyon, isang paraiso na walang sakit, walang kamatayan, walang paalam. O isang apoy ng impyerno na may hustisya, hindi kailanman kawalan ng katarungan. Ngunit nagsisimula na ang pagpipilian ngayon.